Mhm. Tignan natin. Richard Heydarian. Aside from canning Pogos, Risa won. Ha, aside from canning Pogos, Risa won in twenty sixteen, twenty twenty-two, and one hundred percent success rate for Checky Bam? Si Chel Kiko, Bam Aquino yon? Akbayan and more in twenty twenty-five. What else to prove for twenty twenty-eight? Also, he's making a case para maging ano, para maging uh, presidente si Risa Hontiveros. What else uh, is there to prove? Yung kina Chel Diokno, um, ano siya, party list at saka yung Akbayan. Konti, hindi man ganun kadaming ano eh, boto compared to a national, to, to, compared to a president, 'di ba? Na kailangan. Um, uh, itong kay Kiko and Bam Aquino, they got success, they got great success na hindi inasahan in the last election. Pero hindi naman siya si Risa Hontiveros, hindi naman sila si Risa Hontiveros, 'di ba? Hindi naman siya si Lisa, Risa Hontiveros eh. Right now, tingin ko mas malakas pa si Risa, si Bam Aquino kay Risa Hontiveros. Feeling ko lang. Feeling ko lang. And uh, basta mag-perform ng maayos si Bam Aquino sa pag naging senador na siya. Parang ano eh, parang rejuvenated yung aura ni Bam Aquino eh. Um, I don't know if just if it's just me. Parang iba yung aura niya compared to the twenty tens. Si Kiko Pangilinan ganun pa rin. <laughs> Ganun pa rin, 'di ba? Ang pinagkaiba kasi ni Kiko Pangilinan, uh, uh, kay ni Bam Aquino kay na Kiko Pangilinan, si Bam Aquino hindi siya nagpapaka-masa. Hindi kasi alam, wala namang maniniwalang masa si Bam Aquino eh, 'di ba? Itong si Kiko Pangilinan kasi, oo, meron siyang farm, nakikipag nakikisalamuha siya sa farmers, pero hindi talaga siya masa. Ayaw niyang tanggapin na hindi siya masa. 'Di ba? Kasi yung may roots kasi siya sa U P, may roots siya na aktivista, 'di ba? Feeling ko yun yun eh. Meron siyang mga roots na ganun. Pero hindi hindi siya masa. Hindi siya masa. May mga na-meet akong kamag-anak niya, hindi sila masa. Hindi talaga. <chuckles> So dapat tanggapin mo kung sino ka, Kiko Pangilinan. 'Di ba? Hindi ka masa eh. Si Bam Aquino, hindi siya nagpe-pretend na masa siya. Kaya hindi siya kaya hindi siya nire-ridicule, 'di ba? Kahit pink siya, hindi siya pinagtatawanan ng mga tao. Actually, parang hindi nga siya masyadong pinansin eh, 'di ba? Aside from dun sa dun sa college law, 'di ba? Sa free college law.
Um, tapos nung sinita yun, ah, napahiya pa yung ano, yung mga D D S. Kasi mas maganda yung argumento. Tama naman talaga, 'di ba? Hindi porket pina-, pinirmahan ni Duterte, parang sa kanya na yung credit. So, yun. Pero Risa Hontiveros, I don't know. He's, she's ano, okay siya sa Senad, as a senator. Okay siya sa, as a senator, but for V P and, and, uh, president, I'm not seeing it. Hindi ko, sa mga pink, definitely. Sa mga pink, definitely, ano siya, ah, pwede siya. Ma-, ma-, magiging malakas siya. Pero mamimili sila ni Bam Aquino. Sino sa kanila ni Bam Aquino ang tatakbo? 'Di ba? So, so yun muna ang pag, ah, debatihan nila. Si Bam Aquino o si, o si Kiko o si Risa Hontiveros. Kasi si Risa Hontiveros, hindi ko alam eh. Hindi sa pag, ah, ewan ko. May mga <chuckles> may mga naririnig ako kwento sa ano eh, ma-attitude daw yun eh. Hindi ko sure ah, pero parang may ganon. Hindi ko alam. I suppose every, kumpara mo naman dun sa attitude din naman ni ano, let's say kung kalaban niya si Sara, <laughs> iba rin mag-attitude yun, di ba? <laughs> So, mamimili ka na lang. <chuckles> Ah, pero, ah, I don't know. Ah, s-, kailangan merong, ah, tatlong options ang mga pink para tumakbo. Kiko, Bam, and Risa. Si Leni, para, alam mo yun, parang pwede pa nilang pilitin yun, pero feeling ko ayaw na ni Leni eh. Huwag niyong pilitin yung ayaw. 'Di ba? Mag-presidente yan eh. Magpi-presidente ka tapos ano, eh, kumbaga binaba niya na nga yung, binigay niya na nga yung ano eh, yung torch eh, pinasa niya na eh. So, ayaw mo, hindi rin natin gusto ng isang presidente na parang halfway, halfway lang yung desisyon. Alam mo yun? I think, uh, j-, nung sinabi niya na, nung ipinasa niya yung torch, um, just, just let her, ano, she had her run. Let her, leave her in peace, 'di ba? Mas okay siya dun sa Naga. Feel, sa feeling ko lang naman. Um, 'Di ba parang ano, eh, parang yung sa yung sinabi ni Dana White yan, eh, yung, ah, president ng U F C. Kasi yung, ah, sport nila sapakan, eh, 'di ba? Sapa sapakan yun. Kumbaga talagang physical na sakitan yung yung laro. So, if a if a fighter is expressing na parang ayaw niya nang gawin, gusto ko nang mag-resign, gusto nang gusto ko nang umalis sa sa kontrata ko, hindi niya pinipigilan kahit gaano pa kalaking star yun. Kasi he, he also doesn't want somebody na nagda-doubt sa sarili nila. Tapos makikipagsapakan ka, 'di ba? So it's not gonna be good as well. So parang ganun din sa ano, kung let's say you gonna go for, gonna run for office, lalo na kung kasing importante ng pagiging presidente, 'di ba? So I don't know. Hindi, ah, kung, kung si Leni, kung, ah, naghe-hesitate na siya, wag na siyang pilitin. That's my, that's my take. So pag, pag, ah, pipilian talaga nila si Risa, si Bam at si, ah, <clears throat> tawag dito, at saka si Bam Aquino. Grabe to. Nakakatuwa yung ito ang dagat ni Kiko. <laughs> Pero binoto ko yan. O, di ba? Hindi talaga ano eh. <laughs> Parang prone siya sa ano, parang oh, dagat ito, kasama ko yung mga isda. O, di ba parang I'm so, I'm touching grass, uh, I'm touching, uh, my feet, uh, I, I'm digging my toes into the sand. Ganon. N C A P boss, may masasabi ka ba? Ano, ano nga ba yung N C A P mamaya? Kiko is very trying hard. Ayan, ganyan yung, yung, uh, yung dating talaga, 'di ba? Kasi hindi naman talaga siya masa. Ayaw niyang tanggapin na pe-, pero feeling niya kasi masa siya eh. Feeling niya kasi masa siya kasi galing siyang U P, aktibista siya doon. 'Di ba? Pero hindi siya masa. Hindi ka masa, Nico, <laughs> Nico David tuloy. <laughs> Kiko, Kiko. Kiko Pangilinan. 'Di ba? Let Mama Leni rest in peace. Grabe ko naman na ito talaga, oh. Talaga tong D D S ka talaga, O P L V. Grabe ko naman. Teka. <laughs> Walang better option. Suntok ni Pacman, seventy-four centimeters na layo sa punching bag, nasa six, ano? Ki-, ah, parang nakita ko noon, sixty-five, sixty-nine kilograms. Hmm. Malakas talaga si Pacman. Anyway, di pa tayo. So, kung Kung si Risa gustong ilaban ni ni Richard Heydarian, okey lang. Pero ganito, eh, kaya sa halip na mag, ah, pasa-pasa sila ng, ah, ito si kanya-kanya sila ng manok dun sa tatlo. Ang mas magandang diskarte ng Pink, eh, ano, mag-build up sila ng isa lang, 'di ba? Dapat ngayon pa lang pag-usapan na ng tatlo, sino bang kakandidato sa atin? Magpe-presidente ba tayo o mag-V P ba tayo? 'Di ba? And then 'pag naka siguro in in, ah, next year siguro. So may mga two years sila para i-build up kung sino yung mapipili nila. Sino ba talaga ang pinaka may gusto? Sino ba talaga ang pinaka may tsansang manalo? Kaya ba nilang mag, ah, presidente o should they settle for vice president? 'Di ba? Kasi mas dalawang juggernaut yung maglalaban, eh, si Duterte at saka si Tulfo. Kakayanin ba nila yon? 'Di ba? So, ah, parang kung ewan ko, ah, ako ganun lang thought process ko. Hindi ko alam kung meron akong hindi alam. Dahil siyempre iba naman ang mundo nila, malay ko ba diyan? Ako ay nakatingin lang dito. Lumalakas si Bam ngayon, medyo foreshadowing yung dating. O, 'di ba? Para sa akin mas ano si ano eh. Mas, ah, mas may energy si Bam Aquino kaysa kay Risa. Um, ano bang ang mga si Risa kasi na ano eh. She, she should have, uh, ha-, had her time in the Senate. Pero pagdating sa, sa pag, ah, gisa kay sa mga Duterte, ang nanaig yung mga ano eh, yung mga Quadcom, yung mga congressman. So parang they kinda stole Risa Hontiveros' thunder. Not that they are competing, pero it could, it could have been Risa's time to, to really shine eh, 'di ba? And, uh, stand her ground against the Dutertes in the Senate. Pero ang mas nagkaroon ng opportunity is yung mga congressman. Anyway, the counterpoints for me, V P Fiona will be acquitted in the Senate impeachment. Teka. Trial. Wrong move for me if mag-accelerate being a president candidate si Senator Bam Aquino. Pe-, oo nga, pwede, pwede naman kasing ano, mal-, kung presidente, kasi dalawa yung maglalaban, Tulfo and Duterte. Whether you like it or not, juggernauts parehas yung dalawa. Although, they might be cannibalizing each other's, uh, voters. Yung mga pink kasi, Hindi nila gusto hindi nila gusto parehas 'yun, 'di ba? So solid sila. <chuckles> So, pwede nilang tantyahin yung ano, pwede kasing mahati yung boto ng ano, eh, ng mga mas malapit kasi ang voters ng Tulfo sa Duterte kaysa sa mga Pink. 'Di ba? So pwedeng pwedeng magka may the the Pinks may think na may chance silang makuha yung presidency if they play it right. Pero I think that's a, a riskier move. Kasi yung ibang mga Pink meron pa ring boboto kay ano eh, kay Tulfo diyan, sigurado. Sigurado meron pa rin. So may ma- may makukuha pa rin doon. Hindi ganoon kalaking fraction siguro. Kasi may mga ano eh, may mga liberal policies din naman si Tulfo eh. 'Di ba? Hindi naman siya hindi naman siya overtly conservative talaga eh. Anyway, lipat tayo. Okay, so if you like this video, subscribe now so you can get notified every time na magla-live riffs tayo dito sa channel. Join the conversation and you can also join our membership and uh, let's enjoy doom scrolling together.